May mahal
No guys, oh. Daig pang mga broken itong mga bata guys, kumakanta sila. Ayan.
magagawa. Di ba?
At ang hirap, at hirap na hirap nga silang kumanta by Angeline Quinto.
Gago yung nakalat.
Parang ako sasabihin
Hindi ko sasabihin sa
Guys, yung kapatid ko.
sa mga kaibigan
mga kaibigan ko
Yung anak ko.
ko, kung ako rin ay
kung ako lang rin ang sisisihin.
na
Nabulagan ako dahil ikaw at ako ay hindi na.
dahil ikaw at ako ay at ang hirap
At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na.
na ako ay
At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa.
bukas
Tagahanga niya guys.
Di ba? Saan ba ako nagkamali?
Saan ako
Di ko maintindihan.
Oh, ah, oh, ang tagahanga. Titig na titig.
Kung sino bang nagmamahal, siya.